Ngayon, gagawa naman tayo ng masarap na embutido. Nakapagpagiling na nga pala tayo ng pork. At ito naman ang kanilang mga ingredients. Ngayon, lalagyan na natin ng pasas. Saka ang pickles. Lagyan na natin ng maling. At lagyan natin ang Frankfurter. At lagyan natin ang bell pepper. At lagyan natin ang cheese. Lagyan na rin natin ang egg. Lagyan na natin ang paminta. Saka lagyan natin ang sibuyas. At lagyan natin breadcrumbs. At lagyan natin ng bawang. Saka lagyan natin ng asin. Saka lagyan natin ng reno. Yan, i-mix na natin.
Help level up your health with extra energy from Enervon
Lumubog na yung kutsara, oh. Tara.
Yan yung ating natapos na embutido.
Na nag-aantay ng mga pasahero. So, yung ibang mga bangka na andito, ito yung sinasakyan ng mga pasahero papunta doon sa mga isla dito na sa malapit. Ito din, yung sinasakyan.